Naalala mo pa ba yung mga larong kalye na nakahiligan mo? Nag-reminisce kami ni Danica Sotto-Pingris tungkol sa saya ng pagiging bagets. O, di ba? Ang sayang maglaro sa labas. Join the fun dito sa Sarap Diva. Kailan ba yon? Like, di ba?
Ay, I saw that. I saw that.
Nagpunta kami ng UP Sunken Garden. Wala lang, naplano lang namin kasi nagising kami lahat maaga, tapos si Nate gustong maglaro outside. So, sabi ng asawa ko, halika, mag-picnic tayo. So, instant picnic.
Instant picnic.
So, naghanda lang ako ng mga kung anik-anik, tapos nagpunta kami ng UP. Kayla is actually same age as Nate. Nakita pa kita nun sa Victory eh.
Oo.
Pareho tayong buntis, no?
Oo, pareho tayong buntis.
<laughs>
You know, she has a baby also. I mean, a son, your age.
Asan, yes. Your age.
Hindi na pala baby.
His name is, ano, Nate. Ito ba makulit na rin?
Makulit na rin. Sobra silang pareho silang athletic ni Mick.
Talaga?
Nakuha nila sa daddy nila.
Ikaw ba athletic ka at all?
Slight. Slight lang.
Slight lang, slight lang.
Pero hindi as grabe nila.
Oo.
Grabe sila. Grabe yung energy level. Parang ako yung parang, teka lang ha, pwede magpahinga.
Hindi na niya kinaya. It's okay.
You want some more? Look, oh, strawberries.
You want some more? You want that? You want fruit?
Fruit.
<laughs>
Yung kunwari, sabihin ko na, wag masyadong bigyan ng candy dahil ma-hyper, ganyan.
Yan din ang ano ko kasi, pero ang galing nyo ha, kasi wala kayong bad cop, good cop. Maganda talaga daw mag-partner kasi tumatakbo siya eh, no?
Mm-mm.
Parang, so even the yaya, ganun din, sinasabihan niya din na, hindi, pagka bawal sa amin, dapat bawal din sa inyo.
Mm-mm. Ganon din, oo. Mm-mm. Alam din nila.
Oo, di ba? Kasi di ba you're trying to break their, yung nagkaka-pride sila, yung kanilang will ba yan? Yung kanila bang will?
Mm-mm.
Kasi parang, as a kiddo, meron na silang pride. Hindi mo ba napapansin? Yung parang minsan meron silang maling gagawin, tapos, oh, say sorry to ma, hindi magsusorry.
Hindi, oo.
Titignan ka ng ganyan, yung parang, bakit ako magsusorry?
Tsaka wag lang pahiyain sa harap ng tao yung pipingutin, papaluin, gano'n.
Yeah, wag mong papahiyain.
Usually yung sa kwarto.
Na-experience kasi natin.
Oo, di ba? Yung, ikaw talaga, ang tigas ng ulo mo, ah.
Kulit-kulit niya.
Mm. May konting kurot dito sa side, tapos dito, <laughs> ganyan. Yun, parang katawagin namin sila in a room. Kunwari, nasa party kami, o sa car, kausapin sa banyo, gano'n.
Oo. Oo.
Ano ito?
Shoto? Shato!
Shato?
Ginawa
Ano sa amin, shoto?
Bakit iba sa inyo?
mo namang bakla yung
<laughs>
Ginawa mong bakla yung shato. Shoto!
Shoto. <laughs> Ano yan, Danica Shoto?
Shoto lang kasi may baklang version, shoto. Ganon.
Ito ang first time ko malalaro.
O, iba. Text! Ayan, text. Ano ba yung text?
Ayun, ganon. Yung binibilang.
Isa, dalawa.
Eh, ganyan.
Isa, dalawa, tatlo, tsa.
Oo, nalaro ko rin yun nung araw. O ngayon, ay, taba. Paano nga
Paano ba yung
Hindi, pag
ba yun?
bato-bato pick?
nagtagpo na kayo, okay na.
This is for the nation!
Yes!
Yeah!
This is for the nation!
<laughs>
Hit it!
Ayan.
Ah, kasi nga kung nasan siya, hindi siya.
Diba? Very challenging, ha?
Oh.